Nakita niyo yun? Ang ganda ng kinalabasan, ano? Ang ganda ng babae, kinalabasan. Magaya nga. Ano yung sinisigaw niya? Kelme? Ganun ba yun? Tara guys, gayahin natin. Nye! What? May na pala ngayon? Naku, April, goodbye.
What?
May na pala ngayon. May na siyang iba. Hindi na ikaw ang mahal niya. <laughs> Kada kong tinonto.
Ang kainit sa panahon, bisag unsaon na to og paypay. Salain gid sa nalipay.
Sana pala nakinig ako sa sinabi ng nanay ko noon.
Bakit? Ano ba sinabi ng nanay mo?
Hindi ko alam, kaya nga sana nakinig ako eh.
Bakit malungkot ang bishi ko?
Kasi walang sahod.
Wawa naman. <laughs> Kada kong tinunto.
Nahihilo ko. Parang kulang yata ako sa I love you mo.
Lord, kung hindi man siya para sa akin, pwede bang yung nanood na lang?
Na-in love na sana ako sa'yo. Kinancel ko na lang. Ang tagal mo kasing mag-reply.
Alam mo ba hindi bagay sa'yo kapag ika'y nagtatampo?
Lutoy Bakutoy.
Kada kong tinunto talaga. Ay!